Everything happens for a reason. Minsan ipinararanas ng buhay ang mabibigat na pagsubok sa atin. Hindi para tayo ay sumuko, kundi para tayo ay matutong bumangon at lumaban sa bawat hamon ng buhay. At ito nga po ang kwento ng ating letter sender sa Dear Dimples today. Dear Dimples, isang mapalad na araw sa inyong lahat. Marami po akong pinagdaanan sa buhay at marami na rin pong beses na ginusto kong sumuko. Napakabuti lang po talaga ni Lord na hindi niya ako binitawan. Kaya natuto po akong kumapit sa Kanya at mas naging strong ang aking faith sa Kanya. Ngayon po ay bitbit ko ang liwanag na maging inspirasyon sa marami, lalo na sa mga kabataan at ituro sa kanila ang mga promises ni Lord. Lubos na gumagalang, Pastor Paul. At napakaswerte nga po natin today dahil alam ko naman po na marami sa atin na may mga pinagdadaanan, lalong-lalo na ngayon na napakasama po ng panahon. At ang konting liwanag mula sa kwento ng ilan nating mga kapatid ay sana po magbigay ng inspirasyon sa inyo at pag-asa ngayong araw na ito. At naniniwala ako that everything talaga happens for a reason. Kaya maraming maraming salamat at binigyan tayo ng oras ng ating letter sender na si Pastor Paul para ikwento ang kanyang muling pagbangon mula sa mga pagsubok sa buhay. Good morning, Pastor Paul.
Good morning.
Good morning, kapatid.
Good morning.
Pastor Paul, I cannot stress enough how so timely your visit here today, no? Kasi marami sa mga kapatid natin ngayon ang maaring binabaha, maaaring wala na sa kanilang mga tahanan, nag-evacuate na, maaaring may mga pagkakataon sa kanilang buhay ngayon na napapa-question sila, Lord, bakit mo ako nilalagay dito?
Hmm, hmm. Yes.
Anong dahilan nito? At kung sila ay nakakapanood ng kwento mo ngayon, ang, syempre, ang goal talaga natin ay ma-inspire sila from your story.
Yes. Yes.
Okay, Pastor Paul, eto na lang. Pwede mo ba kaming ibalik dun sa bahagi ng buhay mo kung saan pinakamabigat yung mga pagsubok na dumating sa'yo?
Okey. Marami namang pagsubok kasi normal naman yon sa buhay, eh, na may may masaya, may malungkot. Siguro yung pinakamalaking pagsubok is nung naghiwalay yung aking mga magulang, ah, palagi ko silang pinipigilan, eh, dahil ako yung panganay.
Mm-mm.
So nung naghiwalay sila finally, parang hindi ko yata kinaya yon, yun.
Mm-mm. And at the time, what were the other things that you had gone through na pakiramdam mo parang, bakit ba parang sa akin na lahat ibinuhos, Lord, ang ganitong mga pagsubok?
Oo, sabi kasi nila gulong ng palad, 'di ba? Minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim, parang lagi ako nasa ilalim.
Mm-mm.
So, me ah, ako ay namolestya ng isang teacher sa isang science camp. Ah, traumatic siya para sa akin kasi unang beses yon at, ah, kumbaga nagsampa kami ng kaso.
My God.
At pag thirteen years old, thirteen years old.
Ilang taon ka nun, Pastor? Oh my God.
Tapos dahil doon, um, madalas akong napupull out sa klase kasi magpupunta ako sa court.
Tapos ikikwento ko ng paulit-ulit sa harap ng mga taong hindi ko kilala kung ano yung nangyari sa akin.
Ang ang pangmomolestya kasi ay napakasensitibong ano, ah, bagay na kapag pinagdaanan ng isang kabataan na kagaya mo at that time, ay parang hindi mo mawari talaga.
Yes.
Kung sa magulang nga, kung ako magulang siguro talagang lahat ng sama ng ugali ko ay lalabas, lalong-lalo na kapag ang anak ko ay nagawan ng ganito.
Mm. <laughs>
Ah, etong mga panahon na 'to, Pastor, ano yung nararamdaman, ano yung tumatakbo sa isip mo?
Sa akin nun parang ang tanong ko, bakit hinahayaan ng Panginoon na na maghirap o magdusa ako sa mga ganitong parte 'no? Hindi lang yun, eh, pati yung mga failures sa buhay. Perfectionist kasi ako. Lagi akong honor student, lagi akong pinakamagaling pala oo, laging magaling.
Hmm. Laging tama, laging magaling. Mm.
So, nung nakatikim na ako ng mga pagkakamali, nung bumagsak na ako sa exam, hindi na ako top one, parang pakiramdam ko pinagsakluban na ako ng langit at lupa noon.
Mm.
Kaya ang naging dahilan ng, ah, yung I mean yung response ko is ilalagay ko yung sarili ko sa kapahamakan or i i mag-a-attempt akong, ah, pagtangkaan yung buhay ko.
Mm. Mm.
Yun ang aking response.
Mm, kasi umabot ka na dun na parang pakiramdam mo, "Wala na 'to, okey na," 'no?
Oo.
At pasintabi po sa lahat ng mga may pinagdadaanang ganyan ngayon. Ah, ako kasi, ah, Pastor 'no, when I look at you, I look at somebody who's very strong 'no, who's very put together.
Mm.
Hindi ko aakalain na may mga pinagdaanan kang ganito, kaya napakaimportante na nai-share mo ang kwento mo sa amin ngayon. Nagkaroon ka ba ever, dahil sinabi mo nga meron kang pagtatangka sa buhay mo na dahil sa sobrang kawalan ng pag-asa.
Hmm, hmm.
Meron ka bang pagkakataon na parang nagdududa ka na sa iyong pananampalataya, na para bang gusto mo na ring bitawan ang iyong pananampalataya?
O May mga pagkakataon na tumalikod ako kay Lord kasi mas naging buhay ka doon sa mundo ng kasalanan or ini-establish mo yung sarili mo na kaya mo 'to.
Mm.
Ah, dun so dun ako medyo napalayo kay Lord.
Mm.
Ah, ang maganda kay Lord, kung alam niyang lumalayo ka, kat ikaw ang gumagalaw palayo, siyang hihila sa'yo pabalik. At minsan yung mga pagsubok sa buhay ang nagiging paraan para tumingin tayong muli sa Kanya.
Totoo yun kasi 'di ba kadalasan guilty tayo ang marami diyan na kapag grabe ang blessings nakakalimutan na natin sila kasi siya, kasi inisip natin, "Ay ano naman, ah, okey pa naman ako."
Yes. Mhm, mm.
Until such time na feeling mo, "Ay teka, kailangan ko si Lord ulit kasi may mga kailangan akong ayusin sa buhay ko." Ano yung naging turning point mo, Pastor Paul, para magbago yung pananaw mo sa buhay?
So yung response ko nung ako ay, ah, nung naghiwalay yung mga magulang ko, nagtatrabaho na ako sa simbahan nito, pero hindi pa ako pastor noon.
Hmm.
Ah, talagang naligaw ako, eh, hindi ko alam kung ano yung naramdaman ko at hindi ko hindi kasi ako nagpapatingin sa doktor. So hindi ko alam na depression na pala siya.
Mm.
Ah, ta's nag-fasting ako para pagdasal yung mga magulang ko, pero yun na, nawalan na ako ng Nawala na ako ng sense of mind, ah, tas nagpakamatay talaga ako, no? Nagtangka akong magpakamatay. Dinala ako sa ospital, sinabi ng mga doktor na hindi, ah, hindi na ako mabubuhay nang hindi nakakabit sa makina. Kaya tinasabi nila, tigil na lang natin to. Pero inilaban ng mga kapatid ko, ng tatay ko, yung, yung, yung buhay ko. At eventually, sa gulat nilang lahat no, ng mga nagdasal, eh, after siguro ilang araw, bumalik ako. As in, buhay at, ah, may konting amnesia lang. So simula nun, tinanong ko kay Lord, Lord, ba't di mo pa rin ako kinukuha? Ano yung, ano yung dahil?
Di ka pa ba sumusuko sa akin, Lord?
Oo nga, Lord, bakit ba?
Mm.
Sabi ko, Lord, ba't di mo pa ako kinukuha? Pa-, sabi sa akin ni Lord sa puso ko, kasi pag namatay ka, hindi akong kukuha <laughs> sa'yo. So sabi ko, sige Lord, anong purpose ko?
Mm.
Ano yung gusto mong gawin ko dito sa buhay na to, na binigay mo sa akin? At doon talaga na-redirect yung buhay ko.
At sinagot ka niya dahil ikaw ay isang pastor na ngayon.
Yun na nga.
Feeling ko may mga pagkakataon, no, Pastor, naniniwala ka ba na pinadadaan tayo sa mga mahihirap na daan para ikaw na ang magiging liwanag sa mga taong dadaan doon at maaaring pwedeng hindi na dumaan doon kapag pinakinggan ka?
Yes. Yes, kasi hindi mo naman mapapaniwala yung mga tao na ito ang liwanag, tingin kayo kay Lord. Baka sabihin nila sa'yo, bakit dumaan ka ba sa dilim? Dumaan ka ba sa hirap? Di ba? At masasabi mo yon, may madilim na bahagi sa buhay ko, pero lahat ay may dahilan. Di ba? Sabi ni, sabi sa Bible, all things work together for good. At yun yung ginagamit ni Lord. Para ngayon, pag nagsasalita ako, ah, napututuro ko sila sa tunay na liwanag na naranasan ko talaga, na experience ko sa aking buhay.
Mm-mm. Pastor Paul, ano na ngayon yung nagiging sentro ng pagbabago ng buhay mo?
Sa akin ngayon, sentro yung, yung paniwala ko sa Panginoon na nilikha niya ako for a reason.
Mm-mm.
At yung hope na yon na meron siyang binigay sa aking pag-asa, yun din yung gusto kong ibigay sa iba. Marami akong kilala, nasa dilim, feeling nila ang tagal ng, alam mo yung mahabang tunnel, parang ang tagal ko lumabas dito.
Mm-mm. Parang ang tagal-tagal na, oo.
Oo, oo, oo. So gusto ko sabihin na ang Panginoon ay present sa buhay natin, bagamat may liwanag o kahit ma-, sa kadiliman. Yung, yun lang fact na kasama mo siya, He is with you through the highs and lows. And that's the message that I give to people.
Ang ganda, Pastor Paul. Uh, recently, we also had uh, the scholar from uh, Ateneo, si Eugene.
Mm, mm.
At ang sabi niya, ang Panginoon ay hindi malayo.
Yes.
Lagi mo lang siyang nasa tabi. At ang galing kasi pareho din ang sinabi mo, Pastor Paul, na he may feel like malayo siya dahil madilim, wala kang mahawakan, feeling mo hirap na hirap ka na. Pero usually daw, it is really, he's just right there and just allowing you to feel the weakness because his strength is in that.
Yes, yes. Amen. Amen.
Correct, no? Pastor Paul, every time tumatayo ka doon and to share your testimony, ano yung pinakagusto mong maging mensahe? Or as my brother Bam would say it, what is the very verse or Bible verse of your life?
Ah, nako. Ah, meron ako naalala sa Micah chapter se-, ah, chapter five verse seven. Sabi niya doon, Um, Rejoice not over me, O my enemy, for when I fall, I will rise. Yung patuloy nating pagbangon, posible yun eh. Kahit mukhang imposible, ibabangon tayo ni Lord. So kung ilalagay natin yung faith natin sa Kanya at hahawak tayo sa Kanya, hindi niya hahayaang tuluyan tayong malugmok.
Tandaan ko yan, Pastor Paul. Micah five verse seven.
Chapter five, verse seven.
Okay, that's good. Oo. Para sa may mga pinagdadaanan naman po ngayon, no, nasa screens po natin ang mga Hopeline. Hopeline Philippines, napaka-importante, no, because uh, yan po ang mga numero para sa National Center for Mental Health.
Yes.
Ayan. Ito po, na, yan po ang crisis hotline. Napaka-importante, no? Because we're talking about yung iyong mental health before and now you're doing so well. Pastor Paul, ikaw ang ano, uh, symbol ng mga panahon at mga taong may pinagdadaanan sa dilim at ngayon ay nasa liwanag at nagsisilbing liwanag din.
Amen.
Pastor Paul, I would wish to have the entire show with you, but I don't have that luxury. But still, maraming maraming salamat sa panahon mo.
Maraming salamat din.
Dahil marami sa mga kababayan natin ngayon, mga kapatid natin na may mga pinagdadaanang sadyang madilim, pero natatapos din yon, di ba, Pastor Paul?
Correct, correct.
Pastor Paul, please promote any social media accounts also kung saan kang ministry nagsiserve, pwede po natin yung banggitin.
Ayan. Maraming maraming salamat po sa mga kapatid nating nakatutok. Pwede niyo po akong sundan sa Facebook, Paul Adrian De Vera, uh, sa C C F Main na YouTube channel, at uh, maging po sa mga thread at uh, Twitter, Instagram. Hanapin niyo lang po ako, Paul De Vera. Uh, gusto ko rin pong mag-invite sa mga tao, sa, lalo na sa mga singles ngayon na may pinagdadaanan. September five to six po, meron po kaming Converge Singles Conference sa C C F Center dito po sa Pasig. At kami, ako naman po at ang aking asawa ay pupunta ng Qatar at Dubai uh, this week. This weekend po, magkita-kita po tayo dyan. Magbibigay rin po tayo ng pag-asa at ituturo natin kayo kay Lord.
That's amazing. Pastor Paul, what a pleasure meeting you. And I hope that marami ka pang ma-inspire through your light. Keep shining it. Thank you so much. Maraming maraming salamat po, Pastor Paul. Abangan ang mga susunod pang kwento ng inspirasyon, pangarap at laban sa buhay dito lamang po sa Dear Dimples. Mga kapatid, Dimples Romana po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow na po at subscribe na sa social media pages ng News five.